Ayan. Uhaw na uhaw yung dalawa mga kajuit. So, ayan mga kajuit, welcome na naman sa ating vlog na kung saan pupunta natin sina Sandy at Sunny doon sa kanilang lugar. Ito may dala-dala ko ng dog food at tubig. So, simulan na naman natin yung pagbablog kila sa Sunny and Sandy ang TutaSerye The Abandoned Puppies dito po sa Saudi. So, yan mga kajuit, malapit na ako. Wala ata sila. Hello! Sandy, Sunny! Ayun. <laughs> Den, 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 den. Talubog na ang mga baby. Tara na, tara na. Halina na kayo. Upo, upo, upo. Tara na, halika na. Tara, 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 tara. Gutom na, gutom na kayo? Ah, tara na, tara na. Alina, alina. <laughs> Upo. Ay, uhaw na sila mga kajuit. Gutom na, gutom na mga batang baby. Gutom na. Ay, ta, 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 ta. Ah, kain muna kayo. Yan. Yun, kumakain sila mga kajuit. Sige na, kumain na muna, kumain na muna. Tubig, naghanap na sila ng tubig. Magano tayo ng ano. Alin na, alin na. Ayan. <laughs> Sumunod-sunod sila mga kajuit, nauuhaw sila. Ay, sandali, sandali, gawa tayo ng painuman nyo. Doon na, kumain muna dyan. Sandali, masugat eh. Uhaw na sila mga kajuit. Nauhaw na mga tuta things natin. Sandali, sandali. Uhaw na uhaw. Uhaw na uhaw sila mga kajuit.
Ayan. Uhaw na uhaw yung dalawa mga kajuit. Grabe, uhaw na naman nila. Halina, halina, halina dito. Opo. Ang init ano? Ah, mainit? Ito, nakainin niyo itong ano, pagkain niyo. Ha? Gusto niyo maligo? Dali. Ano, basahin ko sila mga kajuit. Oy, halika dito na. Sandy, halika dito. Sandy, halika na dito. Gustong maligo mga kajuit, nainitan. Sandy, halika dito. <laughs> Gustong gusto maligo ni ano, ni Sunny. Halika dito. Halika dito. Ikaw naman. <laughs> Ay, <laughs> nagwisik-wisik pa. Ayan, nakaligo na naman kayo, no? Ah. Ayan, pag-inuman nyo. Halika dito, no? Sandy, halika dito. So, mag-spray din ako mga kajuit ng ano, anti-fleas sa kanilang tainga. Para mawala. Halika na dito. Halika dito. <laughs> Halika na dito. Halika na. Yung kabila pa, kabila pa. Halika. <laughs> Nilalamig po si ano mga kajuit. Ayan o, ang dami sa tainga mo. Yan. So, na-sprayan ko na mga kajuit. Itong hirap dito mga kajuit, ano, mainit.
Halina kayo dito, halina kayo dito. Ah, yung tubig. At ano? Maliligo pa ako dahil ano, papasok pa ako sa trabaho. <laughs> Magiginhawaan na kayo ngayon dahil ano, na-sprayan ko na yung sa tainga lang sila meron mga kajuit. <laughs> Nag-ano na sa lupa. <laughs> Ang dungis nyo na naman. Ah. Oh, oh. Oh. Naninibago kasi doon sa ano. Ano si Sandy? Gaya nito si Sunny na ano. Hindi takot sa akin. Ano? Ano? <laughs> Ang dungis mo na. Ang bihira. Ah. Wala pa tayong planggana eh. Na ano siya doon sa ano, in-spray ko. Parang naiilang. Ha? Ha? Ah, na-miss niyo ako? Wawa naman mga baby. Ang dami rin pala sa tainga mo. Di bali, bukas yan wala na. So, paano ba natin maano to? Maganda naman tong silungan nyo pala dito sa ano. Sa loob, at least hindi kayo na basta-basta makita. So, yan yung nagsisilbing shelter nila mga kajuit. So, marami rin nagko-comment na willing daw po silang mag-donate para may pauwi nga tong si Sunny at si Sandy. So, hopefully, kagaya nila Tagpi, ay may ipapauwi rin natin sa Pilipinas tong dalawang tuta na to. Bye-bye na, ha? Ha? Halika na, halika na, Sandy. Ha? Ayun po sila. So, antay-antay lang tayo. Magagawa rin ko rin kayo ng ano dito, maliit na silungan nyo, no? Bye-bye na, na. Sige na, ayun na yung pagkain nyo. So, ano po to, binasa ko yung dog food para mas malambot. Bye-bye! Papasok na si Daddy Joey sa trabaho.